Yan, good morning mga idol. Pinapaliguan natin yung mga warriors natin. Paghahanda ngayong parating na saka yan. Bukas pupurgahin natin yung mga yan. Dami ng pangkarga natin. Halos lahat yan. Sarap-sarap ng ligo nila, oh. Wala. Tapos bukas purga. <clears throat> Simula na yung kondisyon. Para naman makapagpatapos tayo, ang hirap magpadulo. Di man lang tayo makapagpadulo. Si Blue Bar White Flight Cock hanggang vegan lang, wala na. Diba? Sarap ng pakiramdam nilang nakaligo sila, oh. Grabe yung ligo, oh. Halos lahat naligo.